Yun mga lodi, nakakuha tayo ng dalawang biyahe. Yan, paras Pasig. Ay hindi, Cainta pala yung isa. Sa Pasig. Tapos ang kagandahan nitong isang nakuha natin mga lodi, kung saan tayo nakapwesto na building ngayon, nakaparada, eh dito natin mismo nakuha yung booking. So pababa na daw yung magbibigay sa atin ng parcel. So pick upin na natin mga lodi. Hello?
Ah, hello?
Yes sir.
Ah, saan po kayo banda, ma'am?
Ito sir, pababa na galing sa parking.
Ito ang kagandahan kay Lalamove mga lodi, lalong lalo na kung part-time mo lang naman. Kasi makakuha ka ng booking o makapili ka ng on the way papunta sa iyong uuwian.
Dito na sir, sa likod mo sir.
Ah.
Susi.
Susi lang.
Okay, ayun. Para kay Isabel Velasco.
Aba.
Okay.
So nakuha na natin yung ating first pick up mga lodi. Ngayon kukunin naman natin yung pangalawa nating pick up. Ali, tinatawagan ko na pala dito yung customer at sabi nga sa akin nag-aantay na daw sila doon.
Lahat yan?
Ah, kung ano, gusto mo tawagan mo muna ngayon kasi kinausap ko siya kanina. Sabi ko, ma'am, mabigat to, mag-add ka ng ano.
Oh.
Kasi tinatanong niya kung magkano. Ang sabi ko, kayo na bahala mag-usap. Ano ba?
Oo. Sige.
Kaya pinaalam natin kay customer mga lodi kung aware ba siya sa ganito kasi sobra na kasi siya sa timbang para sa pang motorsiklo. Bali dalawang box yan mga lodi at dalawang hand carry na plastic. So may kabigatan yung dalawang box, sobra siya sa minimum na timbang sa motorsiklo kay Lalamove. Kaya pag ganun kasi mga lodi, automatic yon na meron ka dapat na additional. Kasi kung hindi siya magdadagdag, ang gawin na lang niya, i-double book na lang niya yan. So mas malalakihan siya kapag ganun. Kasi dalawang rider ang magdi-deliver sa kanyang parcel. At ang mahirap pa noon, minsan hindi pa magkakasabay ng dating.
Go na daw, two hundred. Kahit wag ka na daw tumawag.
Okay na.
So two hundred ang babayad sa atin ni customer. Kaya karga na natin to mga lodi.
Oo nga, mabigat nga.
Andito na tayo mga lods sa huli nating drop off. Kaya lang nagkaroon ng problema dito mga lodi. Kasi yung customer kapag tinatawagan ko ay kanyang kinakancel yung aking tawag or pinapatay. Minessage ko na rin siya, kaya lang sa dami ng message ko wala talagang reply maski isa.
Ayan oh, pinapatay na eh.
Kaya ang ginawa ko mga lodi, mas minaigi ko na lang magtanong-tanong baka sakasakaling kilala siya ng mga tao sa lugar na to.
May kilala kayo ditong ano? Ber
Wala po.
Kilala ba kayo Bernard? Kilala kay Lam?
Four. Ay, may kilala kay La.
Maski yung nanghuhula gamit ang baraha, tinanong ko na rin, kaya lang di talaga kilala. Munti ka na nga mawalan ng pag-asa mga lodi at bala ko na lang talaga, iuwi na lang tong mga parcel. Antayin ko na lang na sila naman ang tatawag kinabukasan dahil alanganing oras na talaga, buti na lang. At sa huli natin na pagtanungan mga
Ay, may kilala kay Lami. Bernadette.
Oo.
Saan?
Doon oh, 'di ba yung Diyos ko po, ano, yan 'di ba diretso, tapos may iskinita ditong maliit.
Kanina ko pa hinanap eh. Oo. Oo. Yung may nakatayong tao na yan, dalawa, may aso.
Oh. Oo. Tapos, pag harap mong gano'n, may iskinitang maliit din doon. Dami yan sa personal collection.
Okay. Ito eh, marami. Sabon.
Yun nga, ano oras ka pa naghahanap?
Kanina pa eh. Pinapatay niya tawag ko eh.
Pinapatay.
Oo.
Buti na lang mga lods at nagtiyaga pa tayo.
Ah, nasa trabaho.
Yung huli natin na pagtanungan, kakilala niya.
Oo.
Talagang ang tsamba nga naman, nasa huli talaga at hindi tayo sumuko.
Sige, sige.
Ang naging problema lang dito na mga lodi, yung sa mismong bahay ng ating pagdideliveran.
Orange.
Dahil napakasikip, halos motorsiklo lang talaga ang nagkasya. Kaya ang ginawa ko mga lodi, pinarada ko na lang muna dito at pinuntahan ko na lang yung magre-receive nitong parcel na ating i-deliver. Ang dilim nga dito mga lodi, talagang nakakatakot pero wala tayong magagawa dyan. Kailangan natin tong i-deliver.
Ay, okay na. Opo. Lamig. Bernadette.
Sa wakas, nahanap din natin at maibigay na natin yung kanyang parcel.
Di sumasagot. Oo, tinatawagan, pinapatay eh.
Next time naman mga customer, pag alam nyo namang may deliver kayo, ay dapat wag naman sana yung ganong tatawagan kayo.
Ito ba number niyo to?
Dapat sagutin nyo naman yung aming tawag or di naman kaya mag-message naman kayo kung sakasakaling busy kayo.
Oh, ito, ang dami ko nang ano, pinapatay eh. Ayun oh, isang oras na ako.
Alam ko hindi lang ako nakaka-experience ng mga ganitong customer.
Sa labas.
Na-experience din to ng karamihang mga rider. Kaya mga lodi, saludo po ako sa inyo at laban lang tayo sa buhay.
Hirap pala mag-deliver eh.
Drive safe mga lodi!
Ah, okay na.